Okay, magandang araw ulit sa inyo. Ayan, ah, so part two na tayo ngayon sa ating ten twenty-four lighting controller. Ah, basics, ayan. So, ah, meron na akong, meron na akong na-set up na apat na PARLEDs doon. Ayun. So, ang ano ko niyan is, dito ako nag-start ng address niya na A zero zero one and then plus sixteen. So, ang, ang pangalawang, ayan o, yung pangalawa nating um, PARLED is A zero one seven, A zero three three, and then A zero four nine. Ayan, yung isa nga pala guys, yung pang-apat na PARLED is, um, siya yung siya lang yung naiiba dyan sa apat na yan. So, ano siya, L P C zero zero one five yata. Ay, L, L P C, wait lang, check ko lang muna. So, L P C one twenty. Ayan. Anyway, magkaiba na, uh, magkaparehas lang naman sila ng D M X control guys. Ayan o. Oh. Ito yung kanyang, ito yung, uh, eight channel niya. And then, ayan, magkaparehas lang sila. So meaning, kahit isang personality lang yung gamitin natin, yung ginawa natin dun sa part one na personality. So the same lang naman, walang nai, walang ano, walang, uh, uh, hindi na natin kailangan gumawa pa ng another personality for that, uh, specific na, uh, lighting fixtures. So itong tatlo, ito yung, uh, L P zero zero one H plus. Ayan. So nakagawa na tayo dun sa part one ng personality. Uh, na, na ipasok na rin natin siya dito. Kaya kahit wala na yung U S B guys, kung makikita ninyo. So nandyan na siya. Uh, na, na, na-update na natin. Kumbaga sa computer na install na nat-, na-install na natin yung driver. Ayan. So ngayon, uh, ipapatch na natin yung fixtures na yan, uh, dito sa corresponding fixture area. Ayan, dito. So one, two, ipapasok ko siya dito sa one, two, three, four page. Uh, magpi-page two na tayo kasi yung, uh, ang plano ko dito is yung page one niya, um, beam ang ilalagay ko, and then page two hanggang six is, uh, pwedeng, ah, hanggang five is pwedeng nandyan yung ano, nandyan yung, P A R L E Ds. And then sa six, kung meron tayong ipap-, meron akong i-, ipapasok na mga ibang ibang, uh, lighting fixtures, like, like for example, kung may, may smoke machine ka na D M X controlled or haze machine, yan, saan ilalagay sa page, page six. Ayan. So ngayon, ipapasok ko muna yung apat na fixture dito sa page two. So one, two, one, two, three, four. So dyan lang muna. Okay? So ang una natin gagawin, um, click natin yung patch. Ayan. So, patch by fixtures tayo. So, uh, letter B. Uh, ito pala guys, mayroong corresponding ano yan. Um, yung button dito sa gilid. So, nandito din yan sa display. Uh, yung pinakamataas is A, B, C, D, and E. Ayan. So, kung ano yung pipiliin natin dyan, yun din ang pipindutin natin dito sa buttons dito sa gilid. So, sa ngayon, after nating ma-, ma-, ma-press yung patch, um, dito tayo sa patch fixture, B. Ayan. So, kung meron tayong ibang ipinasok na personality, so marami ang lalabas niyan dito. Kunyari, mayroon kang number two, ibang, uh, brand and model ng PARLED, and then number three is, uh, yung mga beam. Beam, kunyari, may beam two thirty ka, beam two ninety, et cetera. So, ipipress mo lang yung corresponding ano niya, uh, letter dito sa button na to. So, sa ngayon, isa lang pa lang naman yung naipasok natin, yung ginawa natin ka sa part one. So, A lang siya. So, press A. And then, so lum-, lalabas dito sa taas yung personality na ginawa natin. So, ito yung P A R L P zero zero one H plus. And then, ang pangalawa niyan is yung D M X address. So, at this time, so unahin natin yung D M X, yung, yung number one. Yung address ng D M X number one nandun sa left. So, zero zero one, tama na siya. Ma-, and then, line A, ang sunod na, ang, ang sunod na ano dito. Uh, line A, ibig sabihin, may, meron kasing dalawang output to guys, uh, A and B. So, sa ngayon, nakakonect siya sa A. Kaya okay na yung A na yan. Kung, kung nandun, kung yung i-ipapatch mo is nasa output B, so, i-click lang natin tong letter, letter C. Ayan. So, balik ko sa A. Kasi nasa A, show, nasa A ko ikinabit yung, uh, D M X cable. And then, ipipress na natin ngayon kung saan natin siya ipapatch na, uh, channel. So, nandito yan. one. Ayan. So, nandun na siya. Ngayon, um, Ipa-isusunod na natin yung pangalawang PARLED. Hindi ko na ito kailangang i-exit guys kasi uh, the same din lang naman na personality. Pero kung iba, kunyari yung number two mo, yung pangalawa mo is iba naman yung personality na gagamitin, um, kailangan mo siyang i-exit. Babalik ka doon para pumili ka ng uh, personality. So sa ngayon, hindi. Kaya uh, dediretso na tayo dito sa address, which is controlled ito ng Will V, as in victory, Will V, itong, itong pangatlo. So dapat D M X zero zero one seven na yan kasi pangalawa na. Ayan. And then i-press natin ulit kung saan natin siya ipapasok. So dito siya sa number two. Ayan. And then next is thirty-three. So Will V ulit. thirty-three yung D M X address. Ayan. And then press number three. And then next is forty-nine. Ayan. So press number four. So okay na guys. So exit na natin to. Press exit. Ito nga pala yung pinakang ano niya, pinakang kumbaga home. Home na display. Okay. So para makita natin kung uh, naipatch na natin yung lighting fixtures natin, pwede natin siyang i-locate using this button. So kailangan munang i-select natin yung lighting fixture na kailangan natin i-locate. Ayan. three and four hanggang four. Ayan. one, two, three, four. And then press natin yung locate. So ayan na. Nag-activate na guys yung ano, yung yung apat na um, lighting fixtures na na-patch natin. So sa ngayon, naka-ilaw siya lahat siguro, naka-full color siya and then naka-strobe or shutter. So pwede na natin siyang i-control ngayon. So so press lang, ay naka-ano naman, naka nasa one to eight na siya na attribute. So dimmer, controlled ng letter A, ayan, will A. Ayan. So nawala na siya. Yun yung dimmer niya. And then yung shutter niya is nasa Dito siya pumasok sa two B. Ayan, dito. two and controlled by will be. Ayan, zero lang muna natin para hindi siya mag-shutter mamaya. And then, ito naman ulit, i-check natin yung color niya. So, press natin tong nine to, nine to sixteen na channel. Uh, dito nagfo-fall ang color sa thirteen and fourteen. So, press din natin to. Ayan, nandyan yung red, A, will A, and will be yung green. Ayan. So, pwede natin natanggalin muna. Isa-isay natin yung color, no? Okay. Tanggalin muna natin yung green. And then, uh, dito sa attribute number fourteen, nandito yung blue. So, i-zero na muna natin siya. And then yung white. Ayan. And then, balik tayo dito sa dimmer para pailawin natin siya ulit. Ayan. Uh, channel one to eight. And then, dimmer. Ayan na yung red niya, guys. Sa video, but color orange. <laughs> Okay. So, red naman siya. So, hindi ko siya gana. Wag na natin, wag na lang natin lakasan masyado para red pa rin siya. Okay. Ayan. And then, itry natin ngayon yung ibang color. So, uh, attribute nine to sixteen, press lang, and then attribute thirteen. So, zero natin yung red. Pala, pailawin natin yung green. Ayan si green. Okay. Uh, zero, na, zero natin ulit. And then press natin sa attribute fourteen. Nandyan si blue. Okay. Ayan si blue. Zero natin ulit. And then check natin si white. Ayan yung white. Ayan. Okay. Parang hindi sumun-, hindi gaano sumunod si ano. Wait lang. Baka mababa. Taas natin si attribute one tayo. Dimmer. Lakasan natin si dimmer. Ayan. Yun nga pala guys na L P C uh, one twenty. Ngayon ko din lang nahalata siya na parang hindi talaga siya white. Ayan. Parang ang kulay niya is uh, amber white. Okay. Wait lang. Pakit, i, ipakita ko sa inyo yung, i, yung ano niya, yung ilaw niya. Alisin muna natin yung uh, PARLED one two three. Ayan, wait lang.
Ayan. Pwede pala natin gamitin yung ano, yung fader niya, yung fader, kung gusto nyong i-, i-solo lang yung, um, lighting fixtures na yon. Ayan siya. So, amber white yung color niya. Hindi, wala siyang white talaga. So, amber white, which is, sabi ko, okay, maganda. Pwede pala tong pang ano, pang frontal. Ayan. Hindi ko kasi to, actually, hindi ko to gaano nagagamit kasi pang ano lang, inilalagay ko lang siya sa, um, pang uplight lang sa backdrop, backdrop lighting. Doon ko lang siya ginagamit kasi una nga, manipis siya. Tapos pag in-uplight mo, ma-, ma-, masa-set up mo siya na mababa lang. Hindi katulad nitong mga L P, L P zero zero one na to. So medyo bulky yung ano niya, yung casing. Kaya hindi mo siya maisi-set up na mababa lang or closer to the floor. Kaya mas magandang pang-uplight yung maliit na yon, yung manipis. Okay. So ngayon na, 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 na ano na natin, pwede natin na, pwede natin paglaruan yan kasi meron na tong naka-ready parang presets kumbaga. So exit lang muna natin. Ayan. Dito tayo sa shapes. Okay. Press lang natin yung shapes and then, uh, playback, playback, playback a shape A. Ayan. And then, choose lang natin yung ito, R G B C M Y shape and then rainbow. Ayaw. Playback, rainbow spread. Okay, wait lang. Ayan. Inactivate ko kasi yung pala yung ano niya, yung dimmer niya. Yung faders. Ayan. So kung makikita nyo, nag, uh, nag-iiba-iba na siya ng kulay. So babaan ko lang muna yung para ma hindi, para makita natin mabuti sa video. Para hindi siya nag, para hindi siya malinaw sa video. Ayan. Babaan ko pa ng konti. Ayan. So, ganyan siya, guys. And then, kunyari, dito tayo, balik tayo. So, rainbow. Ayan yung kanyang rainbow. Playback a shape. Rainbow even.
Ayan. Pag sinabing even, uh, yung even number niya is uh, forty-nine. Ano ba yun? forty-nine, thirty-three. Lahat pala odd yun ah. So, ah, even. So, dito, halimbawa one and three, yan ang, ah, two and four, yun yung even, and then one and three yung odd. Ayan. Playback as shape. Odd, odd or even, nandyan din. So, yun. Yun yung kanyang mga shapes. So, next video guys, mag-ano tayo ulit. Mag, tawag dito, uh, gagawin na natin yung chase and scene. So, for now, uh, hanggang dito na lang muna tayo para uh, hindi ganun kahaba yung magagawa nating video para, para um, kumbaga, uh, dun pa lang sa title ng video, makikita nyo na kung ano yung, um, yung gusto nyong i-review or matutunan. So, ang purpose nga din ng video na to is for para din sa akin na ilagay ko din sa uh, video logs para kung medyo may makalimutan ako na part ng paggamit nitong ten twenty-four is mare-recall ko by uh, replaying, replaying my own videos. So, paalam muna pansamantala guys, and salamat sa panunood. And then please consider to subscribe. Thank you very much.